Ay, ay, lumilindol! Lumilindol! Bitch!
Videographer! Oh!
Lumilindol!
The cover!
Alika na!
Eh, hello?
Takbo na!
Yes!
Alika na! Tigilan mo na yan! Tigilan!
Magko-call pa ako! So, ayan nga mga kabata helmet, ang dami nating palang issue ngayon. Talagang Diyos ko, no, videographer? May issue sa BPO dyan sa Cebu. Kasi nga doon sa nangyaring lindol.
Ah!
May issue din about humanitarian sa tatay yung karton.
Ah!
At syempre, ang pangmalakasan na update natin kay Mayor Leni Robredo sa naganap or mga pangyayari kahapon. So, ito, balik tayo sa BPO sa Cebu, videographer.
Duck, cover and hold! Duck, cover!
Hindi. Duck, cover, and call! May mga naglipa na kasi mga kabatang helmet na may mga BPO companies daw na nagpabalik pa sa mga empleyado nila para mag-call or ituloy ang shift.
Huh?
So, ito yung binabalangkas ngayon.
Huh?
So, meron na ring mga nagreklamo, umakyat na sa DOLE, at nireklamo na yung mga kumpanya nila. Pero ano ba talaga ang stand natin dyan, no, mga kabatang helmet? Siyempre, di ba, kapag imminent danger na talaga at nandun na, di ba? Eh, kailangan lumikas na. Pero
Ay hindi, pakabayani ka pa din. Mag-call ka pa din. Tigilan mo na yung pagtakbo, duck, cover and hold. Wag.
ito nga mga bata helmet, kidding aside, ano ba talaga yung stand dyan ng company? Kasi alam naman natin ng mga BPO companies, ang client natin ay yung mga foreign, di ba, videographer? Foreign client ang meron tayo dyan. At yung mga naka-work from home naman na mga VA or virtual assistant, mga foreign client ang meron din sila. Pero pag ganito nga may mga kalamidad na napaka-unpredictable naman, like yan nga, yung earthquake, yung sunog, bagyo, baha, di ba? Ano ba talagang stand ng company? At anong stand ng DOLE? Or anong batas ang pwedeng sumaklaw dito para pangalagaan din yung mga kapatiran natin sa BPO industry?
Unahin ang kliyente.
Ang client. Pero, videographer, syempre, hindi rin naman alam ng mga clients natin na ganito pala yung nangyayari at the moment. Pero kasi, yung nga daw mga umuwi na mga BPO employees, tinag daw as AWOL itong specific na company na to. May mga lumaganap din na mga conversation or convo ng TL na pinababalik nga kasi nga daw queuing na. At kapag nga daw umuwi, considered as AWOL.
Wow.
Ang hirap niyang balangkasin, mga kabatang helmet, kasi hindi din natin alam kung ano yung nakalagay sa handbook ng company nila. Hindi rin natin alam kung ano yung nakalagay sa handbook ng foreign client nila. And iba rin naman yung nasa constitution natin or nakapaloob sa DOLE policy. Alam nyo, makakasagot lang talaga yan. Pag-uusap talaga ng employer at ng employees niya at kung iaakyat din nila yan dun sa foreign clients nila. Siguro maintindihan, di ba, nung mga foreign clients kung ano naman yung nangyaring situation.
So, ipagtatanggol ba yan ng DOLE?
Yun ang abangan natin kung saan ba, paano bang pamamagitan ng gagawin ng DOLE dito sa mga empleyado na natag as a whole at dito sa mga kumpanya. Kasi depende talaga sa handbook yan eh. Depende sa SOP yan mga kabatang helmet.
Or depende yan sa HR.
Yan pa isa. Kung ang HR nila ay makatao, people-oriented, eh baka sakali, di ba? Hindi naman itag as a whole, di ba?
Baka sakali.
Huwag naman itag as a whole. Yun lang naman yun mga batang helmet. Kasi hindi naman natin ginusto na lumindol, hindi rin naman natin ginusto na maging casualty ng lindol na yan. Pero di ba, sana wag na lang itag as a whole, di ba? Pero kung talagang nawala, out of post, umuwi, eh siguro naman baka pwede ipagamit na lang yung emergency leave. Itag na lang siya as emergency leave.
Oo.
Kasi emergency naman talaga nangyari. Pero ayan nga yung malaking usapin ngayon sa BPO industry. Pero ako, talagang, wala, nagpapasalamat lang talaga tayo, Pichuga Par, kasi kahit papano, nandun tayo sa mga kumpanya na may care, di ba?
Oo. 'Cause I care.
Yes, kasi I care. <laughs> Pero ito, punta na tayo sa issue number 2. Ito nga yung mga humihiyaw ng Humanitarian Act daw.
Bring him home!
Ming him home! Eh, pero ayan nga mga kabatang helmet.
Tatay mo karton.
Eh, tatay yung talaga karton. Sumisigaw kayo ng humanitarian kuno. Eh, paano itong mga biktima ng EJK? Yung mga bata, yung mga paslit, yung mga, eto, oh, sige, kung hindi man EJK, etong si Tatay Elmer, yung driver ng piston na bigla na lang hinuli, kinulong.
Yun.
Wala man lang humanitarian act that time, basta na lang dinampot, kinuha. Eh, humihingi lang naman sila ng, sumisigaw lang naman sila ng pengi ng ayuda kasi nga hindi nga sila makalabas that time at wala naman sila natatanggap na ayuda. Eh, paano sila mabubuhay, di ba? Pero dinakip, hinuli. Oh, tas, oh, di ba?
Oh, kailangan daw niyang pagdusahan yon kahit may edad na siya.
Yun ang sinabi sa kanya. Kaya nga hinuli si Tatay Elmer. Pero ito, sa tatay niyong karton, humanitarian, house arrest na lang kasi matanda na. Eh,
Tsaka pangit daw kasi dun sa ICC.
oh, may nagsabi pa daw, Bartolina. Alam mo ba ang ibig sabihin ng Bartolina, kuya? Bartolina na yon, yung ganung facility ng ICC.
O, explain mo muna kung bakit alam mo yung Bartolina.
Oh. Mga batang helmet, kaya nalaman ko naman kasi ang Bartolina, nag-duty na tayo sa Bartolina. Sa amin kasi sa medical field, pag sinabing Bartolina, oh, ito hiwalay natin yung Bartolina sa kulungan at Bartolina sa ospital. Pero iisa lang kasi ang konsepto na pag Bartolina, masukal, madilim, pinakadulo, ilalim, basement. Yun ang Bartolina. Eh, Bartolina ka na. Yung parang walang wala yung facility na yon. Yung talagang masukal sa lahat ng masukal. Walang ilaw. Kasi nga parang tinapon ka na lang dun eh. Sa kulungan naman, ang Bartolina, yun nga, di ba? Pag sinasabi, oh, Bartolina na yan.
O, di ba nga sa mga pelikula?
Talagang devastated yung ano doon, yung ambience. Pero sabihin nitong si Boy Sili, Bartolina, nasa Bartolina daw ang tatay yung karton. Eh, ang ganda ng facility ng ICC.
O, di ba? May gym pa, may leisure area pa, di ba?
Baka
O.
yung Bartolina niya, nung na-Bartolina siya, magaling siya.
O, ganun. Ay, kaya yun ang meaning niya ng Bartolina.
Oo, yun yung naranasan niya kasi.
Pero ayan nga, sumisigaw kayo ng humanitarian, humanitarian. Eh, paano itong mga nabiktima ng mga bata?
Eh, ano ngayon?
Ha? Ano ngayon?
Sabi nga nila, oo.
Ah,
Kasi daw mga adik daw yung mga nagtatanggol.
yung mga bata, adik. 4 years old, 3 years old, adik.
Oh, kasi ikaw adik ka eh. Pinagtatanggol mo. Ayaw mo kasi nung ano, tahimik.
O sige, magpa-drug test sila ngayon kung sino ang adik. O, eh bakit dun sa may nangamoy na marijuana, ano na nangyari sa issue na yun? Wala na. Eh bakit hindi nyo drug test? Saka nyo hinayaan mag-resign? Dapat yung lahat ng opisyal niyan, yung senador na yan, at pati yung senador na yan, eh nagpa-drug test, di ba?
Lahat sila. Lahat sila doon para fair.
O, kaya nga, o.
On the spot. Para tignan kung sino malinis.
O, tapos sasabihin nyo yung mga nagtatanggol sa mga biktima ng EJK, eh mga adik, eh sino kayang adik ngayon? O ito, pangatlo mga kabata helmet, medyo maganda itong pangatlo natin kasi syempre magbibigay tayo ng update regarding naman sa ganap ni Mayor Leni Robredo kahapon.
Kay Leni tayo.
So, umattend naman po ng Trillion Peso March si Mayor Leni sa Bicol na naganap. Pero si Mayor Leni, nandun siya sa crowd. O, ayan ha, mga bata helmet. Kasi ito yung mga pictures na talagang nakiisa, sumama si Mayor Leni Robredo dyan sa ipinaglalaban talaga natin na Trillion Peso March na Tigil korupsyon, diba?
Oh.
Pero abangan natin ang mga susunod na ganap, mga batang helmet. Pero syempre, di ba, hindi naman tayo pwedeng umasa sa isang tao na sa atin na ang responsibilidad para sumigaw at ituloy ang laban para sa korupsyon na yan.
Mm. Oo.
Tingnan niyo nangyari sa Cebu. Oh, ano, pinamata lang sa atin ng lindol, pinamata lang sa atin ng baha, kung gaano ka-substandard at kawalang kwenta yung mga kontraktor na yan ng DPWH.
Yung korupsyon, ano, pinakita ng baha, pinakita ng baha, pinakita ng lindol, ano pa?
Oh. Pinaramdam! Lindol. Ano pa gusto nyo? Oh. Baka maghintay pa kayo ng sunog. Ano pa? Tsunami.
Gusto nyo pa rin ng korupsyon.
Oh.
So, syempre, iboboto nyo pa rin yan.
Oh. Diba? Ganun naman eh.
Iboboto nyo pa rin sila.
Paulit. Alam nyo, paulit-ulit lang yan. Hanggat binoboto nyo at binoboto ng paulit-ulit yung mga korap na yan, wala mangyayari sa bansang Pilipinas. Eh di sige, sumigaw kayo ng bring him home.
Mm.
Eh teka lang, may mga naghanap daw kay PBBM sa Cebu.
Na, sabi nyo resign.
Oh.
Eh, ngayon, hahanapin nyo.
Ngayon nahanap. Eh bakit hindi nyo hanapin yung vice president nyo?
O, asan na yung VP nyo, di ba?
Diba?
Yung pinakamamahal yung VP.
Eh, hanapin nyo si Bring Him Home. Kumuha kayo ng ayuda kay Bring Him Home. Kasi diba, nakikipagtalo kayo, nakikipag-away kayo, nakikipagtaltalan kayo para lang sa tatay yung karton. Doon kayo kumuha ng ayuda. Diba?
Oo, di ba?
Ganun lang yun.
Oo, tatay natin karton, pahinging ayuda.
<laughs> Nakakaloka kayo. Pero ayan nga mga kabata helmet, comment nyo na lang dyan kung ano masasabi nyo. Pero talagang na-high blood ako sa mga ganap. And, ano ba? Diyos ko dahil. Wala nang nangyaring matino dito sa bansang Pilipinas. Hindi naman tayo pwedeng puro hearing na lang. Hindi naman teleserye to eh. Dapat talaga may managot. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din na mo keep exciting pero FT. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo, hindi siya corrupt.
Nainis talaga ako. At hindi siya karton.